Dili ko anong pabo.
Ha?
Sa pula na ako.
Dili oy.
Ayaw, ikaw, ay. Ah! Yawa kami ba? Ayaw ba? Ayaw! Yawa kami ba? Ayaw ba?
Welcome to your new home!
Duha dapat.
Rara. Sa kami pabo, uy ka. Ay! Oh! Ah! Ayaw ba?
Maayong adlaw kanyang tanan at ito na nga, kinukuha na namin lahat ng mga hayop dito sa farm na kung saan ilalagay na namin sila sa bago nilang tahanan dahil tapos na nga ating tahanan, tapos na namin linisan, kaya ilalagay na po natin sila at isa-isa na po natin silang hinuhuli papunta doon sa kanilang bagong tahanan. At excited na talaga ako kasi gusto ko talaga yung ginto, ganito talaga yung hindi sila makakapinsala ng kung anumang pananim, hindi sila yung kung saan-saan nagpupunta kasi baka mamaya makatay sila ng kapitbahay dahil kung saan-saan sila nagpunta. So, dapat naka-cultured lang sila at para naman mas malinis sila kasi iisa lang kanilang kinakain at dito lang sila sa may kulungan para naman malinis yung kanilang kinakain. O, diba? Kaya excited ako makita silang lahat. At maglalagay na rin kami ng kanilang mga itlogan at kung ano-ano pa.
May pabo, uy.
Ay, di jig. Pula man.
Ayan po, takot po siya.
Dili ko anong pabo.
Ha?
Sa pula na ako.
Dili oy.
Ayaw, ikaw, ay. Ah! Yawa kami ba? Ayaw ba? Ayaw! Yawa kami ba? Ayaw ba?
Pandakop na ba?
Ayaw ba?
Asa ba nanago na sila oh?
Ay! Yawa ba? Gilakang pagod kong pabo sa una.
No, di ka balo.
Okay ba?
Hindi pa sila marunong guys.
Sa kanagulan mo.
Muulan guys, may kinakasalatik balang. Hindi, labay lang yan. No, di marunong.
Isa ra ako.
Yeg, duha ka mo ako.
Uy, dili pwede duwa kay.
Agay!
<laughs> Nauntog.
Natawa ko. Dili ko pwede duwa niya. Ah!
Hindi pa sila marunong, guys. Ilalagay na natin sila sa new house nila. Problema na itong mga manok kay manlabok mo na sila.
Dili man ni sila.
Yung manok kasi nang ano, <laughs> nanunuka. Yung pato naman kasi mga mababait naman yan sila.
Ito na Maria.
Buhay farmer. Yay! Oh, diba?
Alo.
Gituok nimo ang pato.
Wala, wala, uy, ano ko?
Hawa na hawa.
Yay! Dito maglalagay tayo ng ano dito, tubig para dyan sila maligo-ligo. Hmm, ayan na sila.
Isunod ang breeder niya nung sabang masila ning
Hmm?
Tag one hundred nga kan tag two hundred na.
Hmm?
Bantay itong regalo ya amang itong murag gamay kay nga kaset.
Hmm.
Ito ba to memory ra to U S B.
Para
Ngani butang. Paspas ang itlog pato ana. Ang na music ba?
pag na music, mangitlog ang pato.
Paspas ang itlog. Pero nang layer ba nga kailangan bibo na yung music.
Ano man?
Nang konti na pa sa radyo sa yung pasayang ko.
May, may radyo-radyo lugar?
Music patukar sa radyo. Mga tagpuso kayo. Kada adlaw mo nga ni ito sa tanan.
Ganan sila pangitlog eh.
Oo, ang pa. Kailangan mga
Kapit sila lahat ha. Nag, nag...
eh,
Sir Carlos Jose.
Kailangan basbon ba para mabanto?
Wala na rin.
Bus gijigjig layo kayo kagabidyo Ma'am Brenda.
Ubos na. Ito yung ganahan.
Ara ra para makita na mga pato.
Taas mo ito ba? Taas mo ito ba? Ay,
Sa man ni sila? Ay!
Na, naka-freeze sila lahat to.
Kaya siya sa akong sanina kay ikaw na.
Lagi gawas ko.
Pa! Ah, ba?
Di ko manglabok ka na.
Pa, ba magawas siya?
Tulala mo tanan lagi. Ayan na sila! Welcome to your new home! Anda. Ayan na sila. Lilipat na yung iba. Sunod naman siguro na sila. Bye, bo. Ang gawas. Hi! Ito na sila. Welcome to your new home. Tay, gagmay uban na dili, dili man siguro na iya ha? Iya gyapon. Yan yung nanay nila. Ito, ito yung lahi nila, yung Rhode Island. Thank you, Awesome Family, for this. And Manang Mabing. Yan yung panganay nila. Yan. Diyan naman namin ililipat yung maliliit naman. Ayan na, inuhuli na po ang kanilang mga hayop. And very relaxing na sila kasi ito na po yung water, o di ba? Nagtagal-tagal pa ako ng ano, pwede pala dito. Yung aming pangdilig na hose. Ito na rin yung pandilig namin sa halaman na itatanim namin. So ito na yung hose namin. And mapupuno na po yan ng tubig dyan at dyan sila maliligo-ligo. So kailangan lang namin basahin to ng bonggang-bongga para tumigas yung lupa para hindi sila mahirapan kumain. Kasi puro mga ano pa, alikabok yun nandito. So magiging okay na rin po yan sila. Thank you so much for watching, guys. Enjoy your new house. Alok, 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 alok! Alok, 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 alok! Tahimik siya. Ayaw niya sumagot. Alok, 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 alok! Ayaw mo sumagot, ha? Stick ka. Malagyan na namin siya ng mga ano, um, hulupanan or kung saan sila dadapo. At yung mga pugara or itlogan nila. Hi, mga sipsip! <laughs> Maraming tao ngayon.
Dili dahil nasigo, murag malana ra ng mga kuan.
Gamay ra magugani.
Hi! From Ozamiz, Misamis Occidental. Ah, bahala mo eh. <laughs> Hi! Hello! Pamauli na mo! O, bawal. Alas dose ang cut-off. Odto. Hmm. Sorry. May entrance na, jeez. Pag-picture. Charot lang. Ah, na picture ta. Mag-hi sa mabig. Hi, hi! Oh, may mga ligo eh. Charot. Hala. Ay, dyan sila natulog. Oh, ang cute. Dito, butang. Yan. Diyan sila matutulog ang mga pato.